Ang nangyari sa isang O F W, nalimas lahat ang kanya mga cellphone at yung mga padala sa kanya ng mga kaibigan niya mga cellphone. Limas din. Panoorin natin ito.
Kay nangawala among gipamalit nga cellphone from Manila to Butuan. Pati ang cellphone ni Kulot sa among staff gikawat, yawa gini mga tao sa Manila oy, gipangawat. Sukad-sukad sa among travel wala pa gid mi nakawatan.
Kadlawon mo gid ta.
Grabe incident today.
Mabasa na naman tayo dito ng mga komento ng mga tao. Ito yung mga sinasabi nila. Ayan, shout out ako dyan kay Salata na Waifulong. Huwag niyong sisihin ang mga presidente, wala silang kinalaman dyan. Ah, yung NAIA ang pananagutan yan, marami talagang magnanakaw dyan. Kung gusto nyo ayusin yan, ay kayo po ang umupo doon sa ahensya na yun. Hala. <laughs> Sabi ganun ni Florencia Villanueva, shout out po. You should share your common sense. Katong nag-utok dili jud magbutang og mga cellphone or any precious item sa bagahe. Siguro gipuno nimong chocolate ang imong hand carry. Don't blame the airport sa imong kadaghang lesson learn. Next, gamit ang imong utok og naamay gani. Bisaya man eh, halos di ko maanan. Ayan, sabi nga ni Michael Palanas, pag Marcos presidente talaga, bagsak na, bigas mahal lahat ng bilihin, pati airport nag-start ng nakawan at wala nang paki sa mga nag-abroad. Di ko na alam ano nangyari sa presidente sa Pilipinas. Pag presidente, mga salita, bilis magawa ng aksyon. Ayan, sabi gano'n ni Mark Anthony De Leon, hindi ko maniwala, uh, hindi ako maniwala dyan. Ang C P po hand carry yan, hindi luggage. Tinatanong yan kung uh, mag-check-in ka ng baggage. Kung mayroong C P, battery, power bank. Ibig sabihin, hindi nyo uh, dineklara sa staff na mayroong C P sa luggage nyo. At sabi naman po ni Mangayla Dinosis Reggie, Duterte lang talaga ang may malasakit kasi ngayong walang aksyon. Ayan, alam ng uh, bangag sa mga ganyang ninakaw. Ayan, ang sabi naman dito ni Evelyn Mabaylan, dapat kasi yung bagahe nyo, uh, puna, uh, pinabalot nyo ng isa para dapat nakahandcarry yung C P na may bagong bili nyo. Marami ng kawatan sa airport ngayon. Dapat sa Pinas na lang kayo bumili. Ayun, parang ganun din nga ang mangyayari. Kaya kung ako sa inyo mga langga, kung balak nyo bumili ng mga cellphone, sa Pinas na lang talaga para sure ball na hindi mawala. Kasi sayang ang pera eh, di ba?
Sabing ganon ni Redin Cortez Medel, remember me sure, naalis na sa airport ban sa lahat ng airport dahil sa order ng president. Kaso mayroon nag-a-absorb na dating employee na pahinga, pahinga lang at balik sa dating gawain. Nang magpalit ng administration, lahat ng nakawatan, tax, driver, airport, personnel, balik na ang dating kawatan. Need pa ba ang next election para bumalik ang uh, ordinary sa lahat ng airport? Ano bang, anong sa inyo dito? Mm. Sabing ganon ni <laughs> Reden. At sabi naman dito ni Harvey Sabado, uh, Sabado Siabo Baron, ngayon gibutang uh, ngano gibot, gibutang manimo sa bagahe, angay ba na ibutang sa hand carry nimo? Duy, next hand carry ng mga C P og laptop, pila ra man na ka kilo, wala man ay kaabot og uh, eight kilos. Lesson na learn na nimo now ha, sa sunod ayaw ng tawon pagbutang sa bagahe aron dili ka na makawatan. O sa totoo lang kasi seven kilos naman talaga ang hand carry. At saka yung mga cellphone is uh, wala naman siguro yung uh, pitong kilo lahat yung ano mo, ayan. Sabing gano'n ni Alan Mandy, ganito po gawin nyo next time para din niya magawa ang technique nila. Ballpen, pagbukas ay zipper, once na makita nila yun, ganyan, uh, ganyan ang lagay nyo ng lock sa malita nyo. Di na nila magagalaw yan dahil nila maaari once na binuksan nila yung zipper gamit ang ballpen, di na, dili na kayo maibalik ang kanya mga itsura. Mm. May technique talaga, tama talaga to si ano si Alan Mandy, yung bang kailangan yung ipadlock nyo ng padlock yung inyong mga yung pinakasiksik na zipper, tapos yung sa hawakan ng malita nyo, doon nyo rin ikabit, mayroon pang another padlock para hindi siya maanuhan. O, di ba? Tama naman, maraming mga concerned citizen dito na uh, nag-aabot ng mga tulong or gusto nilang uh, mailabas din yung sama ng loob nila kasi mayroon din silang pinagdadaanan dito tungkol sa pag-uwi nila na nawawalan sila ng gamit. Ayun, ang sabi naman dito ni ni ano ni ito to Madilini Alconada na na ako dyan sa NAIA ang mga kawatan, hindi safe gamit nyo yan dahil nangyari na rin yan sa akin. From Malaysia to Manila, safe or baggage ko. Kinuha ko dahil kailangan at transfer ang baggage ko. Tubutuan naman dito na pagdating sa pagdating ko sira na ang padlock ng bag ko. Buti na lang walang importanteng nailagay ko doon. Oy, ay, thanks God naman. At talagang ganun talaga yung mga importante, huwag nyong ilagay yan, mga O F W ha. At last na ito, Marilo, Marilo. Ay naku, kahit sa pa, pa-box ngayon, uh, ngayon ganyan din, wala nang safe niyan. Pag box naman o dala mo sa ninakaw pa, wala ngang awa ang mga akala nila siguro uh, nila hinihingi na yung mga ninakaw nila. Sana mapansin ng Napansin na kinuha, uh, uh, mapansin yan na kina, kinauukulan na makabahala na yan sa airport na iyan na magnanakaw ang mga tao nyo, di na kayo maka, uh, makatiwala, pagkatiwalaan. Ang hirap basahin ito kasi may halong Bisaya. So mga langga, so mga mga uh, O F W na pauwi, isa rin tong mahalaga. Ito ay babala na kung hanggat maaari, kung lagyan nyo ng packing tape ang inyong uh, zipper ng inyong malita, lagyan nyo at i-double duck, eh, i-double lock nyo ang inyong mga uh, lock na, di ba, pag zipper, tapos i-lock nyo ulit, tapos yung hawakan ng inyong malita, i-lock nyo ulit doon. O, di ba, para safe ang lahat. At saka wag naman nga talaga kayong maglagay ng mga cellphone sa inyong mga malita. Hanggat maaari, i-hand carry nyo yung, yung mga chocolate, ilagay nyo na lang doon sa inyong malita para naman ay chocolate lang yan. Pero ang importante, ang mga bagay na kailangan at mahal talaga ang mga gamit nyo, ilagay nyo sa inyong hand carry kasi wala naman yung pitong kilo. Pitong kilo lang kasi ang limit niyan sa inyong hand carry. Sana po may meron tayo dito natutunan dito kay Kuya sa dahil alam ko oras-oras talagang may dumarating na mga O F W dyan sa naia Airport sa Maynila. So delikado na ang ating kalagayan ngayon sa lahat ng mga O F W sa totoo lang. Kaya mindset, mindset tayo. Kung marunong silang magmikos, mag-mindset, mindset din tayo. So maraming salamat dyan sa inyong panonood ng aking mga